First time akong nakapunta dito, langga, sa lugar na ito. Pero talagang sulit din kahit sobrang layo. Kasi yung daanan niya talagang pababa. Tapos pag umuwi ka naman, paakyat na naman siya. Pero napakasulit talaga ng area na ito. Kaya hindi ka magsisisi talaga pag pumunta ka dito. Talagang napakaganda talaga ng view niya, tanawin, oh. O, tingnan mo. Yan po. Tsaka nasa ano kami, parang dulo na ng tirik ng ano, bundok. Tapos ang dito banda niya pa ganun, guys. Yan, oh. Yan. Tsaka marami talaga silang ano, cottage dito. Kaya natutuwa ako dito, guys. Talaga nakaka-enjoy. Yan. Tsura niya. Yan. Tapos tingnan natin dito sa dulo, guys. Tingnan natin. Yan, guys. Oh. Yan, guys.